Al Ricardo Jefferson, isa sa mga underrated bigs ng 2000s to 2010s NBA. Isa siyang old school big na nabuhay sa ilalim at nakilala sa kanyang low post game. Throwback kasi ang laruan nito, tipong back to the basket. Yung style niya na yun ang naging sandata niya upang maging isa sa mga top offensive players during his era. Nagmula sa Monticello, Mississippi, isa siya sa mga top high school players noong naglalaro siya para sa Prentice High School. Naging number 1 center at number 4 player in the nation noong 2004. Isa siya sa mga huling prospects na straight out of high school nang pinili niyang tumalon patungo sa NBA. Nakuha siya ng Boston Celtics bilang 15th overall pick sa 2004 NBA Draft. Sa unang taon niya sa liga, nakitaan nga lang siya ng immaturity sa court. Sama mo pa na sa unang 2 taon niya sa liga, nagkaroon siya ng ankle at knee injuries. Gayunpaman, napasama pa rin siya sa NBA All-Rookie Second Team. Bago ang kanyang pangatlong season, nagpapayat siya at nabawasan ng 30 pounds. Napansin ito ng coach noon ng Celtics na si Doc Rivers at nabigyan siya ng mas mahabang playing time. Dito nga siya nagsimulang maging double-double machine, kaya pagdating ng 2007 off-season, isa siya sa naging centerpiece ng Kevin Garnett trade papunta sa Beantown. Sa Minnesota, naging best player siya ng rebuilding at very young Wolves team. Instant double-double siya dito, averaging 21 points and 11 rebounds a game sa 50% na shooting ha, all-star numbers, pero dahil napakalalim ng West as usual, naisnab siya. Sa sumunod na taon, nakatambalan naman niya ang batang-batang Kevin Love pero matumal pa rin ang playoff success. Matapos ang 3 taon sa Minnesota, na-trade siya sa Utah Jazz. Shoutout sa'yo, Japo Barrientos. Dito ay naging main man siya ng post Deron Williams at Carlos Boozer Jazz team. Isa sila sa mga purgatory teams sa napaka unforgiving na West. Dito ay unang natikman niya ang playoff basketball na isa siya sa main piece ng team. Kaso again, napakalalim ng West, di rin sila nakausad at naging isa sa mga purgatory West teams. Tapos napunta sa Charlotte bilang isang free agent, nakatambalan ang napakagaling sumayaw na si Kemba Walker. Yung kanilang duo, dinala ang Bobcats sa playoffs. Napabilang sa All-NBA third team, nag-average ng 21.8 points at 10.8 rebounds. Pero gaya ng naunang playoff appearances sa Bobcats, na-sweep ulit sila, this time ng Big Three Heatles nina LeBron, Bosh at Wade. Sa huling taon niya dito, natulungan niya ang kupunan na makuha ang 48-34 record. Hindi pa rin super ganda, pero yan na ang best record ng Charlotte sa modern era. Natalo nga lang din sila ulit in 7 games sa first round kontra sa Miami Heat ulit. Pero hindi na nina LeBron dahil 2016 playoffs na yan.
Tinapos niya ang kanyang NBA career sa Indiana Pacers. 2 taon din siya dito bago iwanan ng NBA sa edad na 33 years old. Naglaro pa sa China at tuluyan nang nagretiro. Isa si Big Al sa mga throwback to the old school low post players. Nahirapan din mag-adjust sa nagbabagong liga kaya sa edad na 33 ay nagretiro na. Isa sa mga last great low post big man ng liga. Yan si Al Jefferson Plok. Ay siya Plok. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.
Oo na, Chambalero na.